Itong Philippine Railway Institute. Uh, please uh, tell us more about this, uh, sir, please.
Ah, opo, yan po ah, ang ah, ah, training center or ah, school, ano, specialized school. There you go. Ah, sa mga ah, trained na engineers ah, that work in L R T, in M R T, no? Ah, at kasama na dyan ang P N R. Ah, pag may bagong technology, ah, through the help of the P R I, ah, yung technology ho yan, na yan, pinapasa sa ating mga Pilipino ah, by way of ah, ah, s- ah, training our engineers with the help of the P R I. Kailangan po malaman natin because ang gusto ng ating mahal na Pangulo at ang gusto ng ating pamunuan, ah, kasama na ho dyan si Secretary Vince Dizon, that in the future, tayo na mismo ang gagawa ng mga sarili nating trains.
Opo.
At tayo na ang uh, magko-construct at tayo na rin ang uh, uh, magmo-modernize ng train facilities including uh, yung mga modern uh, digitalization, uh, modern uh, maintenance and diagnostic systems. Marami ho yan, sir. Uh, they're all technical pero naniniwala ho tayo sa kakayahan ng ating mga engineers.
Mhm.
Kaya kailangan maipasa sa atin ang technology na yan.
Ayun, ako, napakagandang ah, mga update nito, uh, Mister Chairman, na ang kumbaga nagkakaroon ng technology transfer training, yung mga mas makabagong ah, pamamaraan ng pag-ooperate ng railway system ay nai-share sa ating mga experts at sa ating mga engineers para maging talagang at par with uh, other countries pagdating sa railway operations, sir. Ano ho?
Yes, sir, kasi ho, kung pupunta kayo sa mga ibang countries, like pag pupunta kayo ng China, ng Japan, Singapore, Indonesia, even in countries like the United States and Europe, ano, ah, ang train system ho nila is so modern na iyan po ang talagang mode of uh, transportation na ginagamit.
Mhm.
Not only for commuters, but more so for cargo. No?
Yes. Opo.
Ah, kaya nga po, ang ah, vision ng ating Pangulo, ah, ah, hinahangaan natin sapagkat nakikita niya na ang solution sa traffic and decongestion, not only of Metro Manila but of the entire country, ah, is really in mass transportation.
Mhm. Yes, of course.
Ah, Ang pangarap po natin at ang pangarap ng ating mahal na Pangulo, dumating ang araw na magkaroon ng train system magmula Luzon to Bisaya, Bisaya to Mindanao. Abay, napakaganda ho niyan, sir.
Mhm.